Minsan lang sa buhay nyo to eh. Dapat ipaglalaban mo na yung birthday natin. Tama.
Baka naman.
Baka
Ay.
Hanggang nagbe-birthday si Tita Helen, nandito kami ngayon sa
Barangay Entablado, Cabiao, Nueva Ecija!
At kung saan ay punong-puno na po ang mga dabarkad natin dito at nag-aabang sa kanilang mga problema. May puno pa ng bata.
Oy, ano puno yung namumunga ng bata?
Puno ng bata.
Hello! Ah!
Ay, ingat, ingat.
Ayaw po para bigyan ng solusyon ng kanilang mga problema. Dito lang po yan sa
Problem Solving! Haba ng pila, ha? Ito naman ang ating problem of the day kahapon. Anong mga paraan ang pwedeng gawin?
<laughs> Ano naman?
May, may problem of the day? Ayun yun. Ating problem of the day kahapon. May isang awit ng pag-ibig ni Darren ay mangarap sa singing contestant.
Yun.
Oh.
Eh, eto na nga.
Ano naman?
May nag-tweet.
May nag-tweet!
May nag-tweet!
May nag-tweet!
Ding, ding, ding.
Wow.
Ayun na naman, oh.
Subukan.
Okay.
Una natin tweet. Si Rich!
Eto na nga.
Eto na. Ano naman nag-tweet?
Tweet!
Eto na nga yung nag-tweet galing kay Lauren.
Oh.
Mm.
Eto ang sabi niya, pakantahin si Ryzza Mae ng Let It Go, baka umulan ng yelo.
Nako.
Ah. Frozen, ha? Frozen.
Frozen. Eto maganda galing kay Arwi Dumaplis.
Hmm. Ito na. Pangalawang tweet natin mula kay Kyla. Sabi niya, si Darren na kumantang Let It Go daw, pero mangangarap pa rin daw sa singing contest.
Nako. Ano?
Susunod natin mula tweet natin ay mula kay Arnold.
Flavio.
Ay, de! <laughs> Si Arnold mula sa Quezon City. Sabi niya may na-tweet daw sa kanyang pag-ibig ni Darren ay sa contestant niya ang nagiging announcer at nagiging singer pa. Pero kasi, lagi na na-enjoy namin sa singing contest sa talent portion.
Nako.
Tweet na din mula kay Danielle. May na-tweet daw sabi niya pag-ibig daw na walang hanggan dahil sa Panginoon Diyos ang sinabi ni Darren dahil mananalo sa singing contest kasi madali na na manalo.
Parang discrimination ah.
At
<laughs>
Ang una natin tweet natin na mula kay Sheila.
Halili.
Hindi! Si Sheila yun. Mula pa yan sa Cebu. Sabi niya si Darren dahil kumantang lupang hinilang dahil sa opening class. Kasi Lunes pa lang, parang mangangarap pa rin sa singing contest.
Si Raul eh.
Ay, mumumurahin ah.
Meron nga, simple lang.
<laughs> Yes, si si Sienna. Hmm. Ang tweet natin niya mula kay Kathleen. May isang natin na pananatilihin ang pag-ibig sa singing contest si Darren pero wala kami hanggan.
Hmm.
Oh. May meron pa, meron pa. Last, last na tweet. Mula kay, ano yan, si Danica. Sabi niya, si Darren kumanta ng Kapuso ano man ang kulay ng buhay na G M A Team Song kasi lagi na lang pagkakatahin na pa rin sa singing contest pa rin talaga. Yan ang totoong mission accomplished.
Ako.
Uh, ayaw mo pa.
Uy. Hmm. Hmm, diba? Hmm. Okay, maraming salamat po sa mga tititweet. At ngayon naman.
Ah. O, ngayon naman po, eto na, umpisahan na, na po natin yan. At tawagin natin ang mga may problema dito sa, ah, sa lugar nito.
Sa ating mga Dabarkads sa barangay. Pero,
Pero,
Pero, buksan na natin ang linya ng may nag-call.
ayan na.
Ayan po ang mga numbers, mga Dabarkads. Tawag na.
zero nine zero eight problem.
Yan o.
At buksan na rin natin ang ating email, e b problem solving at gmail dot com.
At gmail dot com. At meron kayo mga panayam natin for today.
Okay, simulan na natin na ito. Ay, ito, ito. Ipipila, ano ba, ano mo? Jimmy! Jimmy Santos! <laughs>
Kain na!
Kakain na, kakain na.
Good morning!
Ganun naman.
Sinits!
Yan naman sa, yan naman.
Oh. Oh, ano na naman nangyayari sa problema mo? May problema po sa akin tungkol sa pag-ibig tayo sa singing contest si Darren. Habang tatapos sa ating kompetisyon, si Darren nawagi naging champion. Pero si Darren na umiyak habang kumakanta mahiwaga puso ng Encantadia. Pero patuloy na mangangarap po pa ba? Anong gagawin ko sa amin? <laughs> Ayun. Yan na na totoo yan, sir. Opo, opo. Mangangarap pa rin pala magiging champion si Darren dito sa singing contest. Ah, naging contestant pa siya si Darren. Opo.
Ayun.
Okay. Hindi ko na sa'yo, ah. Uh, sir, may sinasabi ko sa'yo. Dapat tayo na pagmamahala tayo sa ating aralin, di ba? Yung champion natin. Opo, opo. Opo. Yun. Yan sinasabi sa'yo, sir, ha? Para matuto ka magmahal mo. Kaya, ang tunay na mararamdaman tayo sa pag-ibig, kahit wala kami discriminate.
Tama.
Kaya sinasabi ko sa'yo, sir, ang sinasabi ni Darren sa singing contest, maging team song na naman kapuso. Diba? Naging kapuso siya. Tama ba, Darren? Opo, opo, opo. O, yun pala eh. Kaya sinasabi sa'yo, pag-isip pang-aga, na <laughs> alas singko na hapon, di ba? Yan ang totoo yun, di ba? Na totoong magmamahal tayo. Kaya sinasabi, di ba? Ayon sa Strawberry Lane episode number seventy, ay, episode seventy to? eighty, eighty, eighty. Yung pagwawakas, di ba? Di ba yung pagwawakas sa serye, di ba? Opo, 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 opo. Dahil sa pagmamahal natin sa Strawberry Lane, kahit Pasko, huling dalawang linggo, pagwawakas sa bagong taon.
Hmm, tama. Yeah, dapat na totoo yan, sir. Ang sinasabi ko sa'yo, huwag muna tayo paghihiwalayan.
Tama! Ay, oh pala, Boy Abunda yun eh. <laughs> Eh, nagigilala ka eh, si Boy Abunda yun eh, di ba? Ano ba ako ah? Dahil sinasabi ko sa'yo, sir, ang tamang desisyon nila sa papagkatao, di ba? Opo, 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 opo. Yun. Dapat tayo, di ba? Ang kanyang pinagkakatiwala, di ba? Dahil sa papag-team song niyo yung lihim. Galing sa team song na ang lihim ni Alessandra, na susunod ng If You Believe ng Healing Heart, si Julie Anne Salce. Susunod naman ay ano to? Ibibigay ko ang lahat dati team song mula sa The Half Sisters, di ba? Opo, opo, opo. Lahat na po G M A songs eh. Ano G M A team song nyo? Opo, opo, opo. Ayun.
Babayad ka ng utang na five hundred!
Yung mga kobrador, kachika mo, ha?
<laughs> Si Rich! Pababayad na utang may five hundred pesos.
At Inglesero.
Hoy, sira ulo ka pa ba? <laughs> O, naiintindihan mo na, sir, ha? Opo, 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 opo. Yan ang totoo yan, ha? Pagka sinasabi ko sa'yo, <laughs> di na mo na pautangin kita. Sira ulo ka dyan, ha, mama? Ay, naku, my friend. Okay. Tandaan po natin, ha, sir. Ang programa ito sa Eat Bulaga na Problem Solving, kung saan na lagi na nahahanap ng mga tamang desisyon sa pagsolusyonan na mahahanap sa mga problema dahil sa pag-ibig, lalo na sa mga singing contest para gusto mangangarap, para maging champion. Kaya mag-aral kayo mabuti, sir, ha? Opo.
Tandaan po natin, your singing competition is gonna be dream to be champion. But without you, is loving you but with only one remaining to life.
Ba?
Hmm, sino nagsabi nun?
Ah, uh, oo. Mm.
Oh, sino sasabi sa'yo? Si Bea Binene.
Wow!
Yung mga kobrador, kachika mo, ha?
<laughs> Si Bea Binene, ah. Si Bea Binene. Yan siya, ah. <laughs> Si Bea Binene talaga.
Oo.
<laughs> O, naiintindihan sir, ah. Kaya sinasabi sa'yo, ah. Dapat tayo magkakatay muna. Kaya dapat huwag mo tayo pagtitigdigasan ang mga ulo. Yan, natandaan nyo na. Kaya huwag mo tayo papagtatapangan ninyo. Kaya araw-araw tumuto sa G M A shows. Kaya wala kami paglilipat.
Tama ka dyan. At dahil dyan, Sam, may tututunan?
Meron po! Meron!
Meron!
Kita pa you up, up, down, pa you up, up, down, up, down, one, two, three, four, five.
Achoo!
Ginawa mong balad, ah.
Ha?
Bad ka na naman. Bad ka na naman.
Maganda pala pagbalad. Pag bina, uptown
Uptown.
Pinapalat mo.
talaga.
Ano title nun?
Okay, oh.
Oh.
Next! Ang susunod natin na ating problema. Ano pangalan mo?
Jacqueline.
Jacqueline. Ano naman ang problema mo?
Si Darren po, naging singer pa rin talaga. Kasi sa America's Got Talent daw, pwede sumali si Darren, first time niya. Para maging Filipino singer sa America's Got Talent nila. Kaso, muntik na raw tinalo. Kasi, makapasa sa finals para mag-graduate po siya.
Ayun.
You know.
Hmm. Ang sinasabi sa'yo, Jacqueline.
Opo, si Darren pa naging America's Got Talent nila.
Ayun.
You know, dapat America's Got Talent si Darren dito. Sasali si Jessica Sanchez.
Ha? <laughs> Totoo, ma'am?
Yung mga kobrador, kachika.
<laughs> Pwede yan, ah. Pwede yan, ah. <laughs> Si Jessica Sanchez. Sosa ka. Okay, Jacqueline. Totoo na sinasabi sa'yo, ma'am?
Opo, opo, opo. Dahil kasi si Darren na po na kumakanta, naduduet.
Sino duduet mo?
Si Jessica Sanchez.
Ayoko pala eh. Yung sinasabi sa'yo eh. <laughs> Okay. Pwede ko na. Ang sinasabi ko sa'yo, Jacqueline, dapat tayo naman dahil sa puso, ang heartbeat. Dahil sa kanyang, kanyang kapalaran sa pag-ibig. Kaya dapat tayo pagmamahalan tayo, di ba? Dahil September, ano, thirty na yun. Uh, ano, September thirty na yun. Ikatatlumpung araw na ber months na yun. Ibig sabihin po yan, ha, walumpu't anim na araw na na Pasko na. Dapat tayo naman, ha. Kaya dapat Pasko-Pasko sa awitin, di ba?
Opo, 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 opo.
O, di ba? Dapat hindi na yan, ha?
Yan ang sinasabi sa'yo, Mama. Sir, yan ang sinasabi nila ang tunay na pagmamahal natin na pakikipagkapwa-tao para sa bulungan na tao. Yan ang ating pagmamahal natin.
Tama.
Kaya huwag mo tayo pag-discriminate. Kaya para sa para kaso, ay sa para kaso tuloy, sa pagmamahalan na kanya papapagkasal, papapag-event, o kaya papag-concert. Libre.
Libre lang?
Opo, opo, opo.
Ayun. Titignan ko lang, mama. Ang sinasabi ko sa'yo, di ba? Dapat tayo magmamahalan, di ba?
Opo, yan ang totoo yung sinasabi sa'yo na kaligayahan natin sa pag-ibig daw.
Hmm. Ano ba yan? Nasa pagkalang kapalaran niya.
Oo. Kaya kapalaran natin na yun eh, tayo sa pag-ibig.
Dahil sa pag-ibig, di ba?
Oo. Sa kapalaran ninyo.
Opo, opo, opo. Ayun.
Hmm.
Kaya dapat tayo naman ang pagmamahal natin sa isa't isa. Dahil sa inspirasyon natin, di ba?
Hmm. Ayun. Okay, Jacqueline. Never have same, but dream will come true. Will never deny. On America's Got Talent, we sure our program is in America's Broadcasting Company to truly Filipino singer.
Yo.
Hmm, sino nagsabi nun?
Hmm. Okay. Sino sinasabi mo? Si Marcelito Popoy.
<laughs>
Yung mga kobrador, kachika mo ha? Ating lesero.
Sis! Yeah, di di niya sabi ni Ma'am ha, Jacqueline.
Apa, apa.
May tuturo ba?
Ito na ba kayo? Meron po.
Meron!
Meron! Meron!
Believe me, just watch.
Kita pa you up, up, down, you up,
Ah, ta, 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 ta,
Come on, come on.
up, down, up, down, one, two, three, four, five.
ah, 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 ah,
Ginawa.
Yo.
Hmm. Ate problem of the day niyo, kapalaran ba sa Strawberry Lane ni Bea Binene kaugnay sa tunay na pag-ibig mo'y pangarap ko.
Bihira yan, yung puno nila. Pero mga kaibigan, ayan po, nako, meron po kaming isang hindi natulungan. Pero karamihan po ay natuto. Kung ano man ang binigay namin sa kanila, mga payo na hindi nila narinig sa kanilang mga kapitbahay, sa kanilang mga magulang. Dito lang po yan. Mga kapitbahay, sa kanilang mga magulang. Dito lang po yan sa...
Problem solving! Believe me, just don't believe me, just believe me, just watch. Come on!